Good debt can be your secret weapon. Basta't ginagamit mo siya ng tama. You want to know how? Sundan natin ang kwento ni Hector. Nagtatrabaho si Hector sa indoor playground pero nung dumating yung pandemic, nawalan siya ng sahod. At nag-isip siya ng paraan ng pwedeng pagkakitaan. Naisip niya magsimula ng business. two hundred pesos lang besh ang puhunan niya. Pero nakapag-restock siya at lumaki ang kita at ngayon may negosyo na siya. Pangpuhunan ng negosyo yung debt, hindi niya ginawang bisyo. Good debt equals negosyo na magge-generate ng income. Bad debt, gastos na nakakasarap pero hindi nakakayaman. Yung iPhone for social media browsing, bad debt. Yung camera para sa business content creation, good debt. Pero before umutang, tanungin mo yung sarili mo. Kikita ba to ng mas malaki sa interes? Negosyo loan like Hector's? Usually yes. Education? Pwede. Shopping spree? Hindi. Debt isn't evil. It's a tool. So you master the tool. Master your finances. Gamitin mo ang utang para yumaman, hindi para magmukhang mayaman.